Good morning, good afternoon, good evening. For today's video ay magsa-summer outing nga ang life group namin sa church. Kaya tara, road trip tayo. Maagang call time kasi nag-convoy kami. Hello sunrise! Foggy pa dito sa dinaanan namin. Halos isang oras din tayong babiyahe bago makarating sa lake. Feeling ko nga dito sa Canada ay parang mas popular ang lake kahit meron namang dagat. Kung tutuusin, eh pareho lang namang napakalamig ng tubig, mapadagat man o mapalake. Itong lake na napupuntahan namin ay nagbubukas ng 8. Pero may mga tao daw na pumipila ng maaga. Dahil first come first serve ang parking at pag napuno na ang parking ay nagsasara sila. Pag napagsarhan ka ng gate, pwede namang mag-park dito sa gilid ng kalsada. Kaya lang siguraduhin mong wala kang dala dahil malayo ang lalakarin mo.
Morning!
Nakasale ko ata nabili yun.
Oh, may ano, container.
Meron kaming lato, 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 lato. Lato.
Okay na siguro? Oo. Para mo pa.
Galunggong. Gulay. Kaway, kaway.
Kaway, kaway ka, ma'am.
<laughs> Let's eat!
Kamatis pa.
Ay, ma'am, yung tubig.
Daming pagkain.
Pagkatapos ng kumain, na-excited ang mga batang maligo. Ewan ko ba kung kumain nga tong mga batang to. Maganda rin sa lake na ito ay may lifeguard na naka-duty. Bukod sa hindi maalon, ay mas maganda rin naman talaga ang tubig dito sa lake. Dagdag mo pa ang mountain view sa background. Dito nga ay swimming area, sa kabila naman ay marami nagkakayak at nagpa-paddle boarding. Ayan nga si Daddy, first time niyang mag-try at nakasurvive naman. Sinamahan na nga ako ng ka-churchmate ko dahil first time ko rin itong mag-paddle boarding. Dahil naka-life vest naman, hindi rin ako natakot malunod. Mas natakot ako na baka hindi ko mabalance yung sarili ko at malaglag ako sa tubig at hindi na makabalik. Pero kalmado naman ang lake kaya naging smooth ang aming sailing. Sailing! At eto na nga, dahil tapang-tapangan at runong-runungan tayo, ayan, nagtry tayo mag-isa. At dahil wala nga akong kasama, medyo nagpanik ako. Kaya ayan, kitang-kita shaky yung paddleboard ko. Pero sa una lang pala talaga. After ng tatlong sagwan, ay nawala na rin yung atog ng mga tuhod ko. Kaya naman umikot na lang din ako dyan at nagpa-picture kay Daddy. Yan po ang ating lake adventure for today's video.
Ah, video to, Mami.
Thank you for watching. Bye!